Mga idol at kabayan, breaking news! Engkwentro laban sa mga C T G, sunod-sunod sa Visayas habang nagkabakbakan sa Escalante Negros Occidental sa pagitan ng Philippine Army at mga C T G. Sa Bohol naman, tumba si Commander Cobra at apat pa nitong mga kasama matapos ang engkwentro na tumagal ng apatnapu't limang minuto. Hezbollah, tinarget at pinabagsak ang isang Israel drone. Israel, ang bilis rumesbak. Agad na naglunsad ng pinakamalawak na airstrike ang Israel Air Force sa Lebanon. Iran, inutusan ng mga proxy nito na huwag atakihin ang mga sundalo ng Amerika. Iran, takot sa Amerika. Ginawa ito ng Iran matapos ang paglunsad ng U S B one B bomber airstrike sa walumpu't limang mga target sa Iraq at Syria. Isang patunay na kapag Amerika na ang sumalakay, kahit Iran, ramdam ang matinding pagkabahala. Commander ng U S Indo-Pacific Command nagbigay ng pangako sa Armed Forces of the Philippines na nakahanda ang Amerika na magsagawa ng mas malayo at mas madalas na joint at air patrol sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Siguradong iyak na naman ang China. Habang nagsasagawa ng opensiba ang Philippine Army sa mga makakaliwa sa Escalante Negros Occidental, tropa ng gobyerno naman at mga miyembro ng C T G sa Bohol nagkaengkwentro. Maghahain lamang sana ng warrant of arrest ang pulisya kasama ang militar ng bansa kay Commander Cobra at sa mga kasama nito. Sa pagdating ng mga otoridad sa lugar, agad na pinaputukan sila ng mga C T G. Sa isang actual video na kuha ng netizen na nakasaksi sa engkwentro sa pagitan ng mga tropa ng gobyerno at C T G noong ikadalawamput tatlo ng Pebrero taong kasalukuyan sa Purok Matinao two, Barangay Campagao, sa bayan ng Bila, Bohol Province. Halos apatnapu't limang minutong tumagal ang bakbakan. Tagumpay ang Armed Forces of the Philippines dahil kanilang na-neutralize si Commander Cobra kung tawagin, isang squad leader ng Bohol Party Committee na may patong sa ulo na umaabot sa two point six million peso. Isa pa sa mga nasawi ay ang isang abogada na si alias May at tatlong iba pang mga miyembro ng makakaliwang grupo. Paulit-ulit nang sinabi ng Armed Forces of the Philippines na magbagong buhay na kayo, magbalik loob kayo dahil bukas naman ang gobyerno para bigyan kayo ng isa pang pagkakataon alang-alang sa inyong bawat pamilya.
Sultan, sultan. Sultan ako. Ala, patay. Lagi. Wala na. Tumba na, tumba. Kalata ito ang kanding na. Woo! Grabe. What's happening? Tayo karon. Bag, live. Tumba. Higda na, higda.
Tumba na, tumba, tumba. Woo!
Sa ibang balita naman, Hezbollah, pinabagsak ang isang drone ng Israel. Matapos pabagsakin ng Hezbollah ang isang armadong drone ng Israel Air Force, ang Hermes four fifty, na pumasok sa airspace ng Lebanon kung saan nakuhaan pa ng video. Sa unang beses naman, ayon sa mga observer, naglunsad ang Israel ng pinakamalakas na airstrike sa Lebanon. Kita sa aktual na video ang matinding pagsabog at pagkasira ng mga gusali at sasakyan na ginagamit ng Hezbollah dulot ng airstrike ng Israel Air Force. Sa ibang balita naman, matapos ang halos mahigit dalawang linggo buhat ng salakay ng mga bomber at fighter jets ng Amerika ang mga proxy ng Iran sa Syria, Iraq at Yemen bilang ganti sa paggawi ng tatlong sundalong Amerikano, wala na tayong nabalitaan na inatake pang muli ng mga proxy ng Iran ang mga base militar ng Amerika sa gitnang silangan. Sa katunayan, ayon sa inilabas na artikulo ng The Washington Post, and I quote, "Iran, wary of wider war, urges its proxies to avoid provoking U S" Unquote. Nagpapakita lamang mga kabayan na mismo ang Iran ay binigyan ng babala at utos ang mga proxy nito na itigil ang ginagawa nitong pagsalakay sa mga tropang Amerikano dahil ayaw ng Iran na mauwi ang digmaan sa pagitan nila ng Amerika. Ayon sa artikulong ito, handa raw ang Iran na maglunsad ng anumang defensive strike laban sa Amerika. Pero sa isang pribadong pag-uusap, sinabi ng mga nakakataas na lider ng Iran sa mga proxy nito na mag-ingat. Sinabi naman ng mga opisyal ng Amerika na ang ginawang pagbomba ng Amerika sa Iraq, Syria at Yemen at ang ikinasang drone strike sa Iraq na ikinasawi ng mataas na opisyal ng Kataib Hezbollah ay napagtanto ng Iran na hindi nagbibiro ang Estados Unidos sa mga babala nito. Dagdag pa dito, nagpadala din ang Iran ng mga military leaders dito sa iba't ibang lugar upang kausapin ang mga leader ng mga militanteng grupo. Isa sa mga proxy ng Iran ang naglabas ng opisyal na pahayag na itigil na nito ang pag-atake sa Amerika. Masama man ang loob ng mga leader ng mga proxy sa desisyon ng Iran, pero sinunod nila ang utos dahil Iran ang nagpopondo at sundalo ng Iran ang nagsasanay sa kanila. Sino ba naman ang hindi matakot at maalarma sa Amerika dahil sa isang pag-atake lamang nito sa Iraq at Syria na tumagal lamang ng tatlumpung minuto? Tinamaan nito ang walumpu't limang target. Nasawi ang nasa apatnapu't limang mga proxy ng Iran sa Iraq at Syria. Ganon kadelikado, kagaling at kalakas ang Amerika. Kaya sa China na nagsasabing lulusawin at palulubugin nila ang mga barko ng Amerika, good luck na lang sa kanila. Hanggang sa ngayon, wala pang napapatunayan ang People's Liberation Army kahit sa gitnang silangan. Tinitingnan lang ng China ang mga drone, anti-ship missile at ballistic missile na winawasak ng Amerika at ng Allied Forces araw-araw sa Red Sea at Gulf of Aden. Kaya't hanggat kasanggang dikit at kaalyado natin ang Amerika, hindi magtatangkang sakupin o guluhin ng China ang Pilipinas. Lalo't pagala-gala ngayon ang mga bomber ng Amerika sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sa mga duda pa rin kung tutulungan ba talaga tayo ng Amerika sa depensa, makinig kayo sa pagbisita ng mga delegado ng Amerika sa Pilipinas. Inilahad ni General Brawner Junior ang mga mahalagang pag-unlad sa pagitan ng relasyon ng Philippine-United States Defense and Security. Ayon kay General Brawner Junior, Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, nakatanggap ang sandatahang lakas ng Pilipinas ng pangako mula sa U S Indo-Pacific Command na dadagdagan pa nito at padadalasin ang ginagawang Maritime Cooperative Activity o M C A sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Ayon sa commander ng U S Indo-Pacific Command na nakahanda ang Amerika kahit anumang oras. Sinabi ni General Romeo Brawner Junior, and I quote, "We are going to do those activities more. We will increase the frequency and its range." Admiral John Aquilino, the commander of U S Indo-Pacific Command, committed to increase this engagement and told me that he's ready when we are ready. Unquote. Ibig sabihin nito mga kabayan, mas marami at mas malalakas pa na mga military assets ang posibleng sasali sa susunod na maritime at air patrol ng Pilipinas at Amerika sa West Philippine Sea at sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Halimbawa na lamang ang pinakabagong air patrol ng Philippine Air Force at United States Air Force bilang bahagi ng Maritime Cooperative Activity na ikinagulat at ikinabahala ng China. Kung dati China ang nagpapalipad ng mga fighter jets sa South China Sea at West Philippine Sea, ngayon Pilipinas naman at Amerika. Dagdag pa dito, nagpadala pa ng isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer ang U S Navy sa Red Sea upang palakasin pa ang layer ng depensa para sa mga barkong sibilyang naglalayag sa lugar. Ayon sa pahayag ng Amerika, ang U S S Mason D D G eighty-seven ay naglalayag sa Red Sea bilang suporta sa operasyong tinatawag na Operation Prosperity Guardian, kung saan pinangunahan ng Combined Task Force one fifty-three ng Combined Maritime Forces, isang international na pagsisikap upang tugunan ang mga banta sa Red Sea at Gulf of Aden.
Laban Pinas.